Ito yung araw na pupunta kami ng Calapan at i-deposit na namin ito mga barya na kinuha namin dun sa aming alkansya. Kung natatandaan nyo ay doon sa kay JR Anyayahan na account doon sa aking asawa ay in-upload na namin nung tinanggal namin ito doon sa aming alkansya. Bale ito ay tiningnan ko muna, dinouble check ko kung magkano nga ba talaga to dahil i-deposit nga. Pero ang pakay talaga namin kung bakit kami pumunta ng Calapan ay dahil ito nga yung aking araw ng brace adjustment.
Medyo na-late pa nga kami ng dating dito pero ayun nga pagdating namin eh sinalang din kaagad ako at eto nga at tapos na rin nga ako diyan. At meron nga silang pag-gift na pang Christmas gift giveaway nila ito. Binigay na ngayon dahil ang next na balik ko na dito ay sa January na. Pagkatapos sa Marasigan Dandel Clinic ay diretso naman kami dito sa bilihan ng itlog dahil wala na nga rin akong stock ng itlog. Grabe, sobrang mahal na talaga ng itlog. Yung naglalako dito sa amin ay ang mahal ng itlog doon. Kaya ako hindi kumuha, sabi ko ipakalapan nga kami. Ay Diyos ko, parang parehas lang din yung ano, yung presyo nila. Kaya tamang isang tray lang ang aking binili diyan. May magamit nga lang sa paggagawa ng cake. Dito naman sa tindahan na ito ay asukal at saka mantika ang aking binili dito. At saka cheese na rin pala yung palagay ko sa puto. At eto nga at nakatapos na kami doon sa may loob ng palengke. Eto nga at naglalakad na kami. Papunta naman kami doon sa sunod na aming pupuntahan at may bibilhin din nga. O diba, ito yung kagandahan kapag kakasama ko talaga ang aking asawa. Siya lahat ang taga-bitbit. Kaya pansin nyo ba kapag ka ako lang mag-isa nagpapakalapan, eh, hindi na ako makapag-video at may bitbit nga. Ito naman yung next na pinuntahan namin dahil dito nga ay bumili nga kami dito ng sabon na ginagamit ng aking asawa. Ay sabon na rin pala namin dalawa dahil yun na rin ang ginagamit ko. At eto nga nakabili na kami ng aking Brilliant at saka yung Rosmar na sabon. At eto nga at may pa-free pa. Pagkatapos doon sa isang shop na aming pinuntahan na hindi na lang nga ako nakapag-video at bawal, ay eto nga at papunta naman kami ngayon ng sakayan ng jeep at dadalhin na nga namin itong aming mga pinamili dito. Pagkapunta sa jeep ay diretso naman kami ngayon dito sa may bangko dahil katapat nga lang din to ng paradahan ng jeep. Nag-deposit na kami diyan ng barya. Pagka-deposit ay winithdraw din naman. Hindi raw kasi sila nagpapalit. Kailangan talaga i-deposit mo muna saka mo withdrawin. At eto nga pagkatapos namin doon sa bangko ay dumiretso na kami dito sa may kainan. At eto nga at gutom na gutom na nga nung time na iyan, tanghali na. Etong kinainan namin ito ay bago lang din to naming napuntahan dahil ito nga ay nadaanan namin papunta kami doon sa sunod na aming pupuntahan. Kain ho muna tayo. Pagkatapos namin kumain ay pumunta na kami doon sa aming pinuntahan ay kaya lang wala pala doon yung aming hinahanap. Kaya eto nga at bumalik na ulit kami at pumunta naman kami dito sa Pure Gold. Mamimili lang naman talaga ako dito ng mga kakailanganin ko sa pagbibake, lalong-lalo na yung fresh milk. Ayan, tapos yung aking asawa kumuha na rin ng kanyang inumin at eto nga sabon na Silka, wala na, ubos na yun sa amin. At disclaimer lamang po, lahat po ng inyong nakikita, hindi po yan sponsor, binayaran po namin yan, pero baka naman, charis. O di ba kapag kami nag-grocery talagang hindi nawawala itong mga inumin na ito. Ayun yung kanyang Lipovitan, tapos itong Gatorade kumuha na rin ako. At syempre ang sito hindi rin yan mawawala. Kumuha na rin siya niya ng tigisa at lagi nga siya bumibili sa tindahan. Naubos na yung aking ganito kaya ito kumuha na rin ako. Hindi ko na lang sabihin, tingnan nyo na lang. At ito ang ube condensed milk. Ito yung ginagamit ko kapag ka gumagawa ko ng ube cake na sobrang bango talaga kapag ka ito ang ginagamit ko.
At etong noodles at kanton, ayan, tig-isang pack ng kinuha ng aking asawa. At syempre, ito, hindi rin ito mawawala sa aking mga pinamimili. Dalawa na ang aking kinuha pero saglitan lang yan sa aming dalawa. At etong butter, ito yung naka-offer lagi ang aking kinukuha. At medyo nakakaano tayo, nakaka-minus din tayo at offer nga. Baking powder, kumuha na rin ako ng isa lang. Tapos eto, may nakita akong piyaya dito, kumuha na rin ako diyan ng dalawa. Yung isang malaki tsaka isang maliit. At etong tiping, ayan, kumuha na rin ako diyan. Sabi ko nung una ay otap, ay hindi pala otap, tiping pala yan. At dito sa Puregold, hindi talaga nawawala itong marami mga offer dito, lalong-lalo na nga ngayon at magpapasko na nga. Etong isang ito ay makakasave ka dito ng 20 pesos. At etong isa dito sa tabi, mayroon dito, makakasave ka rin dito ng 30 pesos. Kaya ito ang kinuha ko kasi ayan o, di ba? Medyo malaki-laki rin yung matitipid. Pero ang presyo pala nun ay 125, hindi pala yung nakadikit doon sa atiketa. At eto nga, dahil wala naman na kami nang bibilhin at hindi na rin kailangan mag-ikot at baka may madampot pang iba ay lalampas na naman sa budget. <laughs> Eto nga at nagpapa-counter na rin nga kami dito. Eto nga at sabi ko nga isama ko na rin tong si Baggage Boy dahil ito nga daw itaga dito nga daw to sa amin. Hindi ko siya kilala pero kilala siya ng asawa ko. Pagkatapos namin dun sa counter ay pinauna ko na yung aking asawa, papunta siya doon sa may jeep. At eto nga at tumigil muna ako dito saglit dahil ako nga ay bibilhin. At dito nga muna ako napahinto dito sa may Buko Rocks na ito dahil bibili nga ako. Lagi naman kami bumibili dito. At eto na nga pala yung aking binili. Ayan, nandito na rin nga pala kami sa jeep at eto nga at paalis na rin. Saglit lang kami naghintay at eto nga paalis na. O di ba kakaunti ang pasahero? Kami lang talaga halos. Makalipas ang halos isang oras at kalahati ata yung aming biniyahay. Eto nga at nandito na kami sa amin. O di ba? Halos siya na rin lahat ang nagbitbit. Ito na lang itlog daw ang bitbitin ko. Doon nga pala sa nadaanan namin ay bumili na rin nga pala kami doon ng manok dahil mura nga yun doon. Ay doon nga lang kami lagi bumibili. At yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.